Ayan na sila mga dre, isa-isa na silang lumalabas mga tol. Ayan oh. Tamang viewings lang sila dyan oh. Ayan oh. So ayan guys, so apat na lang yung natira dito. Apat na yung lumabas, apat na yung natira. Ayaw nila lumabas eh. So yun mga dre, merong isang pumitik mga dre. Yung medyo saddle, yung kulay niya black and white. Eh pumitik siya. Pero umikot-ikot siya. Ayan, nakaikot-ikot pa siya dyan mga dre. So ayan yung rumoronda kanina, yung pumitik. At gabi na, as you can see guys. Ayan. What is up mga kalapatids? It's your boy Master Trecky Loft here. Nagbabalik para sa isa na namang malupet na kalapati vlogs. And for today's video mga dre, eh, may nagtanong sa atin. At ang katanungan niya ay paano daw ba magpabatcher ng kalapate na may edad na mga dre. So para masagot natin ng maayos to, eh, bibigyan ko kayo ng demonstration. And at the same time, eh, update na rin to sa mga aking mga kalapate mga dre, no. So ito yung pinaka-realidad mga dre, na kasi nung kinoment sa akin yan ay medyo matagal-tagal na at gusto ko sanang gawan mismo ng actual na vlog mga dre, no. So kung paano natin gagawin yon at posibleng mangyari dito eh maging successful or unsuccessful mga dre, no. So kumbaga pwede tayong mag-failed, pwede tayong mag-success, pero ngayon eh meron tayong mga breeder age na mga ibon mga dre, at gagawin natin yung sagot natin sa katanungan na kung paano magpabatcher ng kalapate na may edad, eh i-apply natin mismo sa sarili natin for today's video mga dre. So ano pa hinihintay nyo? Simulan na agad natin to. Wala nang masyadong ano pa, di ba? Para dun nga pala sa nagtatanong ng kung paano magpabatcher ng kalapate kahit matanda na, eh subukan nyo lang ikulong ng matagal sa loft nyo, sa cage nyo. Tapos buksan nyo lang yung pintuan na ganyan. Hayaan nyo sila yung mag-decide kung lalabas sila. Tapos kung lumabas sila, pumitik sila, goodbye. Ibig sabihin malupit sila. Sayang. Sayang nawala, pero at least nalaman natin, di ba? Pero yun, ikulong nyo lang isang buwan, ganyan. Kulong nyo na isang buwan, tapos buksan nyo yung cage. Pag lumabas, tapos hindi pumitik, bumalik, kinahapunan, eh di ano na yun, batcher na yun mga tol.
Gusto mo bang bumili ng kalapate sa mga pet tiangge na pinupuntahan ko? Good news! Dahil pwede ka na magpasabay sa akin. Ikaw ang bahala sa pera at ako ang bahala sa effort. I-message mo lang ako sa aking FB page at pag-usapan natin kung anong kulay at klase ng kalapate ang hanap mo.
Ayan na sila mga dre, isa-isa na silang lumalabas mga tol. Ayan oh. Tamang viewings lang sila dyan oh. Ayan oh. Pati yung Red Tiger Grizzle nilabas ko na rin. Yung Birmingham Roller na agila nilabas ko na rin. Ayan oh. Unti-unti na silang lumalabas. Hayaan nyo lang silang lumabas. Hayaan nyo silang mag-decide kung lalabas sila o hindi. Pero wag nyo pakakawalan. I mean, nakabukas lang. Nakabukas lang yung pintuan mga tol. Ayan. Tapos ito palabasin din natin. Ayaw lumabas eh. Labas ka na. Ayaw niya lumabas. Wala siya sa mood lumabas. Sige, ano natin. Ayaw niya lumabas eh. Pero ayan, kung gusto niyo magpabatcher ng mga may edad ng kalapate, kulong nyo ng napakatagal. Mas maganda magkaroon sila ng pares. And then, buksan nyo lang yung kulungan. Hayaan nyo silang mag-decide. Kasi kapag viewing kasi, yung viewing kasi ginagawa lang yun sa mga YB eh. Yung mga kalapating matatanda na ganyan, hindi na kailangan ng viewing-viewing yun eh. Kumbaga, natural instinct shit na talaga eh. Yan. So ayan guys, so apat na lang yung natira dito. Apat na yung lumabas, apat na yung natira. Ayaw nila lumabas eh. Ayan, pero yung apat, lumabas na. Tapos yung isa pumitik, goodbye na yun. Goodbye na yun, matik na yun tol. Ayan. So ginawa ko tong content para masagot din yung mga katanungan nyo. At kailangan handa kayong mawala. Ayan. Pag magpapabatcher kayo ng may edad na, handa nyo na yung sarili nyo, mawawala sila. So gusto ko lang din i-share sa inyo kung kilala nyo ba si Cream O, yung dati kong kalapati na binenta ko na rin ngayon. So yun, nabatcher yun sa hindi inaasahang pagkakataon dahil nakalimutan ko lang isara yung pintuan ng aking loft nung hindi pa ganito yung itsura ng aking loft. Ayan, so nakalimutan ko lang isara yung pinto. Tapos lumabas siya, pumitik, tapos hindi na bumalik. And then eto na naman siya oh. Ayun oh, nagsubuan mga dre oh. Sa harap natin habang nagpapaliwanag tayo, nagsubuan sila. Tapos ayun pa yung isa niyang pares mga tol. Napanood niyo na ba yung isa kong vlog mga tol? Yung tungkol sa itong barako na to. Yan, pares niya yung dalawang yan. Babae niya yan. Babae niya yung dalawang yan. So na-interrupt tayo sa ating explanation mga tol, no? So yun nga, aksidente lang na nabuksan yung kulungan ko noon. Tapos lumabas siya, tumambay ng bubong, saglit lang. Wala pang isang minuto, tapos lumipad. Tapos hindi na siya bumalik kinahapunan. Siguro 1 or 2 days bumalik siya. Tapos yun, batcher na siya. Hinahagis-hagis ko na siya, tinutostos ko na siya noon mga dre. So ganun lang magpabatcher ng maedad ng kalapate. Tapos nitong nakaraan, yung bagong may-ari ng kalapating si Cream O, eh nagchat sa akin. Ang sabi daw niya ay nakawala si Cream O.
At sabi niya ay kung sakali daw bumalik dito sa ating loob, ano daw natin, inform natin siya. Yun nga lang, siguro after 2 to 3 days, nag-chat ulit yung bata at sinabi niya na bumalik na raw si Cream O. So yun, depende yan sa kalapate mga dre kung gaano kalupit yung kalapate. Pero si Cream O hindi ko alam kung anong trip niya, bakit ang dali niyang, hindi naman totaling madali, no? Pero ganun yung logic sa pagpapabatcher ng kalapate. Kapag hindi siya nabubuli sa kulungan, kapag nakakakain siya ng maayos, komportable sa kulungan, mamahalin niya yung kulungan na yun, and then buksan mo lang yung pintuan mo, kahit hindi mo na siya i-viewing, siya na bahala mag-viewing dahil may edad na yung kalapate. Instinct niya na yung magsasabi na siya yung mag-viewing-viewing sa paligid niya. At kung pipitik siya, pumitik siya. Kung babalik siya, bumalik siya. Basta ang importante ay kailangan handa kang mawala yung kalapate once na pinakawalan mo na siya. Handa ka sa mga possibility. So parang ano lang yan, parang panliligaw lang yan sa babaeng ano, ea babes, mga ganon. So kapag nangligaw ka ng babae, dumiskarte ka ng babae, huwag mong i-assume kagad na goods na goods kayo. Kahit pa gaano mo kagusto ng babae na to, sobrang ganda ng babae na to, sobrang lambing, sobrang cute, at malaki puwet, malaki osus, maganda. Kailangan ang mindset mo is hindi 100% mapapasayo yung ganong klaseng EA cakes or EA babes, no? Pareho lang din sa kalapate na kailangan handa kang mawala. Gaya nga nito nangyari sa akin, magandang example, 8 sila dyan, 8. At 4 na yung lumabas. Tapos yung isa pumitik, Romonda, hindi na bumalik. Ayan sila. Romonda umikot-ikot. Siguro nakadalawang ikot lang, tas nawala na. So ganun ang sistema ko, no? Ganun ang experience ko mga dre. Yeah.
Loft visit! Loft visit! Loft visit! Sa wakas makakapag-loft visit tayo.
Nag-aalaga ka rin ba ng kalapate at gusto mo na ma-featured ang loft mo sa aking YouTube channel? Good news! Dahil may pagkakataon ka para ipakita sa mundo ang mga alaga mong kalapate at ang passion mo sa pag-aalaga mo sa kanila. I-message mo lang ako sa aking FB page at pag-usapan natin kung paano gagawin ang loft visit vlogs sa lugar ninyo.
Loft visit! Loft visit! Loft visit! Sa wakas makakapag-loft visit tayo.
Ito na yung panglimang lumabas guys. So ayan oh. Ayan. So kakalabas lang niya. Lima na yung lumalabas. Isa na yung pumitik. Tapos tatlo na lang yung natitira sa loob ng mga malalalandi, mga immoral. Ayan oh. Mga malalanding naghaharutan, nagbebembangan 24/7 mga tol. Ayan. So ano lang tayo, good vibes lang tayo dito mga tol. Ayan. So ayan sila. Bumaba na sila sa bubong. Nandiyan na ulit sila sa paligid ng loft. Ayan. Tapos, ilan na ba yung bumaba? Ah, kulang pa ng isa. So check natin yung isa pa. Labas tayo saglit. So andito pa yung isa sa bubong mga dre. Ayan, hindi pa siya bumababa. Pero considered ano na yan, considered batcher na yan dahil ito yung second time na pinalabas ko yung mga yan. Pero isang buwan din yung nakaraan bago ko sila pinalabas ulit. Pero ito, ayan, first time niya lumabas. Ayan. Ito, ayan. First time ito lumabas. Ito rin, first time lumabas. Tapos ito, nung pinalabas ko yan, nakabagwis. Nakabagwis siya. Ayan. Tapos ngayon lang siya nakalabas ng ano, ng buo na yung pakpak niya. Tapos ayan o, lumilipad-lipad na. Pipitik na yan. Ihanda na natin yung sarili natin na mawawala yan. Yan. So kapag nag-alaga ka ng kalapate at gusto mo magpabatcher ng may edad, handa mo na sarili mo na mawala. Ayan, pipitik na yan. Aalis na yan. So ano na, i-ready natin yung sarili natin kahit maganda siya, rare color. Eh, handa natin yung sarili natin na mawawala yan. Yan, mawawala na yan. Basta sabihin lang natin, mawawala yan, mawawala yan. Hindi yan mawawala. Ganun, ganun lang yun. Pag masyado ka kasing na-attach, eh masakit sa loob. Pero kung ikaw, ready ka lagi na mawalan, eh okay lang yun. Ayan siya. Oh. Yan. Yung mga maganyang malilikot, posibleng mawala yan. Pero uulitin ko, kailangan ready ka. Ready ka sa mga possibilities, mga tol. Tigasan mo yung dibdib mo, tibayan mo yung loob mo. So yun mga dre, merong isang pumitik mga dre. Yung medyo saddle, yung kulay niya black and white, eh pumitik siya. Pero umiikot-ikot siya. Ayan, nakaikot-ikot pa siya dyan mga dre. Ang ganda ng panahon, pero usog oh. Asul na asul na kalangitan. Ayun siya, ayun siya. Yun. Sana makita sa camera.
Ayan. Ayun, umikot siya. So, yun. Siguro maganda yung pakiramdam ng katawan ng ibon kaya rumonda. Pero tignan natin kung hanggang saan siya or gaano katagal siya roronda and kung babalik pa siya mga tol. Ayan, no? So, kakaiba tong content natin dahil realidad na nangyayari na sinasagot natin yung kanyang katanungan or yung katanungan ng mga kalapatids natin na hindi lang isa, tatlo yata yung nagtaano nun. Tatlo na rin yata yung nagtatanong, dalawa sa YouTube, isa sa TikTok. Tinanong kung paano daw magpa-batcher ng kalapating may edad na mga tol. Ayan oh, ang ganda ng lighting, ang ganda ng sikat ng araw, grabe. Sana ganito rin yung sikat ng araw bukas dahil pupunta tayo ng Baliwag para magpetsyangge mga tol. Ayan, so abang-abang na lang kayo sa mga uploads natin. At sana bumalik din yung isa. So ayan yung rumoronda kanina, yung pumitik. At gabi na, as you can see guys. Ayan. So dahil gabi na, dito na natin tatapusin yung ating experiment at sana nasagot natin yung katanungan ng mga tropa natin kung paano daw ba magpa-batcher ng mga kalapating may edad na mga tol. So yun. Ayan sila lahat bumalik. So 7 out of 8 ang bumalik. Ayan. So yun. Yun yung ano, yun na yung pinakasagot sa katanungan mga tol. Sisimplihan ko na lang tong outro na to. Gabi na. At napagod din ako sa trabaho eh. Ayan. Like, comment, and subscribe. Hit the notification bell para masaya at malupit.